Sa edad na twenty-one, na-diagnose na may stage five chronic kidney disease ang isang binata sa Bohol.
Wala na siyang magulang kaya umaasa na lang sa tulong para matuloy niya ang kanyang gamutan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Sa isang iglap, tila gumuho ang pangarap ng isang binata na makapagtapos ng kolehiyo. Natuklasan kasi niya na kritikal na pala ang kanyang kondisyon. Siya si Lester Sente, twenty-one anyos mula Bohol. Ngayong taon nakapagtapos siya ng senior high school, hakot sa awards at with high honors.
Kasi gusto kong makuha yung ano, yung scholarship. Baka may chance pa. Kaya pinaghirapan ko talaga. Sa totoo lang, gusto ko lang talaga makapagtapos kasi para maiahon ko yung mga kapatid ko. Kahit anong course, basta makapagtapos lang.
Pero nitong Nobyembre, biglang nagbago ang buhay ni Lester. Nalaman niya kasing mayroon siyang stage five chronic kidney disease, isang sakit o damage sa bato.
Nung nalaman ko po na ano ako, na depressed, kasi parang, parang nasayang lahat ng pinaghirapan ko. Tapos parang di, di ko na alam yung gagawin ko pagkatapos.
Taong twenty twenty, namatay ang ina ni Lester sa kaparehong sakit na C K D. Ang pinaka-common cause ng C K D ay diabetes at hypertension. Pero kapag bata ang tinamaan tulad ni Lester, mataas ang tsansa na ito ay dulot ng autoimmune disease o di kaya ay namana.
Sa bata po niyang edad ay ka, very good candidate po siya na mabigyan ng, ng healthy kidney. So pag kidney transplant po, kukuha tayo ng kidney mula sa donor, pwede pong kamag-anak niya or hindi niya kamag-anak.
Ayon pa kay Doc, ang sintomas ng chronic kidney disease ay hindi kaagad napapansin at kadalasan wala talagang mararamdaman. Mararamdaman lang ang sintomas ng C K D kapag matagal o malala na ito, tulad ng panghihina, pagkahilo, pamumutla, pamamanas, pananakit ng tiyan, madalas na pagkapagod, hirap huminga at makatulog. Si Lester ay nakikitira lang sa kakilala niyang guro at dahil wala ng mga magulang, umaasa po siya sa inyong tulong at panalangin.
Ngayon tako kanang mangyon tako ninyo nga untag matabangon to untag matabangon ta ko ninyo ba nga ma, maka-free unta ko sa akong medications. Eh, nagkalisod man gud, nagkalisod man gud ko niya sa akong dialysis ba. Wa ko'y makitang, wala ko'y makita nga center bitaw ma, maka, makakuha ko free kay di man gud kaya sa akong finance.
ang mga gasto sa pang dialysis nako.
Sa mga nais tumulong kay Lester, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.